Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Philippine National Police na paigtingin ang kanilang anti-cybercrime efforts. Naglaan din ng higit kalahating bilyong pisong pondo para sa pagbili ng mga bagong kagamitan. Si Alan Francisco sa detalye. Rise and Shine, Alan.
Mas maging strategic sa procurement o pagbili ng mga communication equipment. Yan ang direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Philippine National Police sa P N P Command Conference kahapon. Ayon kay Pangulong Marcos, mahalaga ang papel ng mga kagamitan sa interoperability o computer ability, lalo na tuwing may emergency o sakuna. Base sa Capability Enhancement Program ng P N P, plano nilang bumili ng mga body-worn cameras, digital trunked radio system at mga V H F low-band handheld radio. Higit kalahating bilyong piso ang pondo ng mga kagamitan. Sinabihan din ni Pangulong Marcos ang P N P na pag-aralan ang paggamit ng communications equipment. Pinaiigting din ng punong ehekutibo sa P N P ang kanilang anti-cybercrime efforts. Tumaas kasi ang cybercrime cases sa higit twenty-one thousand noong twenty twenty-three kumpara sa higit thirteen thousand noong twenty twenty-two. Nakikita ng Pangulo sa tumaas na numero ang pag-level up ng cybercrime dahil na rin sa technology. Kaya hamon niya sa mga pulis na sumabay para hindi malusutan ang mga krimen. Sa tala ng P N P mula July one, twenty twenty-two hanggang January thirty-one, twenty twenty-four, lumalabas ng online scams ang nangungunang cybercrime cases. Sinundan ito ng illegal access at computer-related identity theft cases. Kaya balak magtatag ng Philippine National Police ng Cybersecurity Center na siyang nakatoka sa pagtugon sa cybersecurity issues. Sa huli, pinuri ni Pangulo Marcos ang P N P sa usapin ng peace and order situation sa bansa. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.